Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahil nga sa tayo po ay nasa buwan ng Disyembre at alam natin na isa ito sa malalaking araw ng mga kababayan nating mga hindi Muslim, at alam natin na dito sa buwang ito ang kanilang Pasko o Christmas na kung saan ay malaking pagdiriwang nila. At uh, susunod na naman dito ang pagpasok ng bagong taon. Kaliwat kanan ang uh, pangangaruling ng mga kababayan nating mga hindi Muslim at hindi na tayo dito makaiwas kasi siyempre uh, ka- kaliwat kanan po yung mga Christian at ito po ay nakaugalian na po nila sa kanilang uh, uh, mahal na mga araw o malalaking mga araw sa mga piyesta nila. Ngayon, ano ang hatol kung sakali na biglang uh, nangaruling sila sa atin? Yan. Dumating sila sa bahay natin, nangangaruling. Siyempre, minsan hindi naman nila alam na tayo po ay Muslim, o kaya sabihin natin, ang al- alam nila na tayo Muslim pero hindi nila alam na bawal ito sa atin, yung ganitong gawain. So anong gagawin natin kapag nangyari ito? So halimbawa, ikaw ay nasa iyong bahay, biglang may dumating na nangangaruling, o kaya ay uh, nasa kainan, ah, sa restaurant, tapos may nangangaruling. Siyempre, bilang isang Muslim, uh, kung hihingi sila sa programa nila na to, gagamitin nila sa, sa piyesta nila, sa malalaking araw nila, sa Pasko nila, sa batas ng Islam, uh, ito po yung batas namin sa Islam, bawal po kaming magbigay. Kasi uh, hindi ibig sabihin na hindi na kami pwede magbibigay. Pwede po kami magbigay sa inyo na mga hindi Muslim o sa mga kababayan natin hindi Muslim kung sakali nangangailangan sila sa mga araw na wala sila malalaking okasyon. Pwede po tayo magbigay sa kanila ng tulong. Alam mo, may namatay sa kanila, humingi sila ng tulong, pwede tayo magbigay ng tulong. O kaya ay may na, natama ng kalamidad, o kaya ay na walang makain, o walang pamasahe, tapos humingi sila ng tulong sa atin, pwede po tayo magbigay ng tulong para sa kanila. Pero kung uh, ang hihingin nila na tulong ay para po sa Pasko nila, para sa Christmas nila, o pang Noche Buena nila, o kaya ay anumang uh, programa na malaking araw, siyempre dito hindi kami pwedeng magbigay kasi ang Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya na wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, huwag kayo magtulungan sa gawaing kasalanan o ipinagbabawal. So bawal po sa amin sa Islam na makipagtulungan kasi tumutulong po kami sa programa na ito, kaya hindi po kami pwedeng magbigay ng uh, tulong, hindi dahil bawal po sa amin na magbi- magbigay ng tulong, pero pwede po kami magbigay ng uh, regalo. Pwede po kayo magbigay ng regalo sa kapitbahay natin na hindi Muslim o kababayan na hindi Muslim o kamag-anak na hindi Muslim. Huwag lang po itaon sa malalaking araw nila. Kaya kapag may nangaruling, kami po ay humihingi ng paumanhin o pasensya po pag hindi po kami makapagbibigay ng tulong sa okasyon na ito. Pero sa ibang araw, pwede kami magbigay ng regalo basta wala pong okasyon, wala pong malalaking okasyon ng mga hindi Muslim.
Kaya naway maunawaan ito ng mga kababayan natin hindi Muslim, hindi po ibig sabihin na talagang hindi na tayo pwede magbigay ng tulong dito lang sa malaking araw na to tayo hindi pwedeng magbigay ng regalo o ng uh, pera para sa uh, piyesta nila kasi po pinagbawalan po kami ng Islam sa gawain ito. So hanggang dito na lamang, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.